Okay, ito mga ka-TH, tuturuan ko kayo paano kumuha ng tamang pagkumpas. Ngayon, nakita natin yung big boulder marker na yan or BBM or bench marker. Tapatan mo siya sa apat na directions. North, south, east at west. So ngayon, nandito ako sa south. So azimuth ko yung norte. Ayan, nakikita natin sa compass, norte siya. So, dyan mo makikita kung ano yung ano siya. So, makikita natin siya is may letter tall. Then, may face marker. Ngayon, pupunta naman tayo ng S position tayo. Pasimot natin is west. Ayan. So, anong makikita natin sa west? So, alisin muna natin itong bara. Ayan. Tapos yung pala. Ayan. Then itong ano, mamaya na. So dito na tayo sa S position. Azimuth natin yung west. Baka azimuth natin ay S. So anong makikita nating itsura niya? Ayan. So dyan tayo mag-conclude. Okay. Sige, doon naman tayo sa west position niya. Anong makikita natin? So ito, tapos ko na itong ano, i-remap. So yan. Ayan siya. So pinapakita ko lang sa inyo ang tamang pagkumpas sa isang heavenly steam, BBM or bench marker. So dito naman tayo sa north niya, pa-south tayo. Ayan. So napansin nyo ano, na nagbigay siya ng magandang itsura niya dito sa naka-south position ka, pa-north ka. Ayan. So makikita natin is may little toll. Tapos meron pa siyang naka-walling na face marker. Sa walling niya nakalagay. Ayan. Ayan. So ngayon, ang face marker is 45 degree northeast at 225 degree southwest. So pupunta tayo ng 45 degree dahil yan ang targeting ng Face marker. So titingnan natin siya kung nakikita natin siya dito. Ayan. So wala. Hindi natin makita dito yung face marker. So negative yung load dito. Negative dito yung directions. Ayan. So pupunta tayo ng 225 degree. So makikita na lang natin siya sa gilid. Ayan. Ayan. So 45 degree na yung face marker. Ayan. Kita natin yung mata niya na. Ayan, harap na tayo ngayon sa kanya. Dahil yung bibig niya is metal element. Ayan. So 135315. So may tinitingnan siya at napansin niyo ito. Ayan, yung dot na yan. Ayan. Tinuturo niya papunta dyan. So anong makikita natin coordinate marker sa HTM? Dahil HTM siya, HTM ito. So dito din natin makikita ang bibig, tapos may dalawang mata. Ayan, coordinate marker. Tapos din dito din natin makikita yung enter sign. Ayan o. Yan yung enter sign. Yan. Parang Y. So ibig sabihin yan, coordinate marker ito for HTM. So ang item, dahil may enter sign, dito din yung face marker. Tapos ito pa, may mababaw na dot. Directional pointer yan. So directional pointer in front. Kapag dot, ito may dot pa yata to. Tanggalin natin para makita natin. Kaya dapat kailangan yung malaman mga ka-TH kung paano ang pagkukumpas. Dahil pag nakuha nyo yung tamang pagkumpas, madali nyo na lang malocate. Ay, dot nga ito. Ayun. Ayan. So, hindi ko na muna ito tatapusin na video. So, ayan. So, ganyan lang mga ka-TH ang pagkumpas, tamang pagkumpas. So, nakuha natin mga HTM, shortcut na tayo. Ayan. Papansin natin, mga pantay ang tabas. Ito parang lagyan ng flagpole. Tapos, ito matindi. Ayan. Ayan. Talagang man-made yan. Tapos, meron tayong inventory marker. Box. Box yung bato na yan. Ayan. Ito din. Ayan. So, bukod dyan, napakarami pa doon mga HTM. Ayan, may parang puso pa tayo dito. Ayan, parang puso. Puso talaga. Tapos, diamond or box. So, dami. So, target spot na ito. So, may ibig sabihin yan. Ayan. So, sekreto na lang mga ka-TH, ano. Basta naituro ko sa inyo ang tamang pagkumpas. Maraming salamat. God bless at bansai.